Oh, Daddy.
Ayan po si Mami at saka si Andres. Anong merienda nyo, Mami?
Ito ay lunch pa lang ni Andres. Ito ay sopas.
Sopas. Oh, nagluto po si Mami Janet ng sopas.
Yes. Mami, pinapalamig lang natin.
<laughs> Good job. Oh, dyan lang, dyan lang. Sit down. Sit down.
Oh, wala kang slipper.
Wala kang tsinelas. Wala kang tsinelas. Oh, wala kang shoes.
Dito ka lang.
Andres, wala kang shoes. Oo. Sit down.
Sit down dito.
Kukuha yan ng shoes.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Pray, Lord Jesus, marami pong salamat sa araw na ito. Uh, muli humingi po kami, Panginoon, ng awa at grasya sa iyo na kami iyong ingatan at gabayan sa aming pagpunta sa Tagaytay Med para po sa turok ni Baby Andres. And we ask the Holy Spirit to guide us, to protect us, uh, right here in our car. Um, may your divine protection be upon Baby Thomas, and Baby Andres, and Daddy sa kanyang pagdadrive. And ilayo mo po kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente. And we pray, Lord, na ang iyong provision at blessing ang aming maranasan all the days of our life. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So, yon, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay schedule turok ni Andres.
Yes.
Yan. At siya inaantok na. Pareho kaming nakapolo.
Yeah.
<laughs> Let's go, Andres! Yes, let's go. Oo, seatbelt ka na. Yes, seatbelt na. Let's go. Ayan mga kapitik, nagpark lang po ako. At si Mami Janet at Andres ay nandito na sa Tagaytay Med. So ngayon po ay schedule turok ni Andres. Ayan, thank you Lord. At amin pong kinukumpleto ang turok ni Andres. Pagkatapos ay dalawa na sila. <laughs> Dalawang may diaper, gatas, saka turok. Pagka nandyan na si Thomas. Ayan, ito po yung Tagaytay Med. Andun na si Mami Janet sa third floor. Andres, dito lang. Dito na po si Andres. Natimbang na, Mami? Buti hindi nakatulog, no? Mamaya yan matutulog pag uwi. <laughs> Pagkahawak niya, siya rin yung nagsasabi na no. No! Alam niya na yun yung naririnig niya sa atin. No. <laughs>
Alam niya yung dapat na hawakan siya hindi.
Yeah. Yes, tapos na si Andres.
Yay! At daddy terno pala kayo ni Andres.
Sabi ni Doc, abo, pareho kayo ng daddy, nakaterno.
Sasayaw naman.
<laughs> Umiyak po si Andres ng malakas sa kanyang turok.
Thank you, Lord. Sobrang lakas.
Ako din eh, napaiyak din ako eh nung nagbayad ka. <laughs> Ang mahal, five K. Mami, payat ni Andres, mami.
Ah. Oo.
Sabi ni Doc, ala, ba't hindi nataas ang timbang? ten K pa rin.
ten kilograms.
ten kilograms, sabi niya, although napasok pa rin, sa graph na nandun siya sa zero, wag lang siyang mag-negative kasi malnourished na yon. Pas, oo, pasok pa rin siya.
Negative.
Sabi niya.
Pero borderline.
Pero sabi niya, mas maganda kung busugin pa natin ng busugin, no?
Oh, kaya binigyan siya discount eh.
Kaya, pero sabi naman niya, okay naman yung height, matangkad.
Ah. Ah.
Sabi niya, matangkad naman si Andres.
Punasan ko na yung sipon ni Andres.
Ah, okay. At siya pa'y umiyak ng malakas. Ngayon, tinurok sa kanya, mami.
Hexa number three.
Hexa number three.
Pangatlo na yun. Isa yun sa pinakamahal na talagang turok dad.
Yan. Oo. Umiyak kasi siya kaya lumabas ang sipon.
Umiyak ka?
Sakit, oo.
Malakas?
<laughs>
Yeah, lalagyan ng foam tapos warm compress bukas.
Bakit nga naman ito eh? Hindi na taba. Payatot. Pero matangkad daw naman, matangkad.
Gwapo pa din daw.
Nandito kami sa metro. May bibili lang si Janet sa grocery, saka vitamins. At ito ang push cart ni Andres. Wow, lilinisin ko muna, mami. Ako na. Ako na, ako na.
Wow! Nasakay na si Andres sa kanyang car. Um, no, ikaw lang mag-isa dyan. Wash. Nililinisan lang ng dad. Why? Have tayong dalawa dito? Ay, hindi kasya ako. Si Bobby lang ang kasya.
Tama na, hindi ko nagamit yung isa.
Mamaya na lang ulit punasan ng kamay. Yay! Wow! Driving! <laughs> Bye-bye!
Okay.
Bibili lang mama ng
Bibili ang mami ng vitamins. Okay, broom broom. Diyan lang, Andres. Diyan lang. Ng mami, nabili. Ito po si Andres. Busy-busy sa manobela. <laughs> Wait for mommy. Oh, yung kasasalamin, no? <laughs> Okay. Tapos na, mami. Tapos na. Let's go to mommy.
<laughs> Andres, beep beep! <laughs> Beep beep! <laughs> Seryoso siya.
Seryoso si Andres?
Oo.
Seryoso si Andres.
Seryoso sa pagdadrive. Ini-imagine niya siya mismo yung nagdadrive, mami.
Oo.
<laughs>
Aba, ano? Ano dalawang kamay niya.
O, ako na, mami. Ayan si Andres. Let's go na, Andres. Tama na yan. Let's go. Aba, ayaw bumaba ni Andres. Nakakapit pa, oh. Let's go na. Nakakapit pa. Andres, halika na. <laughs> Nakakapit pa. Let's go na, Andres.
Alam niya.
<laughs> Ayaw niyang bumaba, mami.
Kaya nga.
Doon sa kotse. Abo, ayaw lang bumaba.
Nag-enjoy na sa pagdadrive.
Na-enjoy niya na. Let's go na.
Oo, dito mami, oh. Oh, let's go, let's go. Sa labas, mami.
Ayan po si Mami Janet. May pa-order uling sukang sasa.
Pa-picture na lang po for Ay, doon na lang po babayaran.
Yes.
Salamat po.
So, ayan po ay Lalamove ipapadeliver.
Bound to Bacoor, Cavite.
Bound to Bacoor, Cavite.
Bacoor, Cavite.
Via Lalamove.
Yes.
Yan. At uh, ang umorder ay si Ma'am Net.
Net. Thank you so much, Ma'am Net.
Yes. Siya po yung nakipagkita sa atin nung tayo paparito, no?
Mm-mm.
Sa Pakil, Laguna.
Mm-mm. Yes.
At napakarami niyang binigay na prutas.
Thank you po.
Boss, yan po ay babasagin, ha? Okay po.
Salamat po.
Thank you.
Ba, gising na pala si Andres?
<laughs> So, thank you so much. Sabi niya, Janet, pag may ano ka na, tawag dito, suka ka na i-order.
Suka.
Ay, umorder na nga kaagad. Nung napanood na tayo, may suka na.
Mm-mm.
Yeah, thank you so much po, Ma'am Net.
Thank you po.
Ito po si Andres. Kakagising, Mami.
Mm-mm. Hindi na nakapagpalit ng damit at tulog na tulog.
Kakagising ni my boy. Oo, pagdat sa sasakyan pa lang itulog na. So, hindi na namin inano.
Oh, sarap pala dito, Daddy. Buksan na kaya natin.
Hindi na namin, ay pagkahapon ay may lamok. Pag ganito ay okay lang.
Mm.
Hindi na namin pinalitan. <laughs> Kami pareho pang nakapolo, Mami.
Mm-mm.
Ah, bye.
May Deadpool series pala yan.
Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. <laughs> O, kain na muna. Nagluto ang mami.
Yep.
Nagluto ang mami ng sopas.
Pagluto ko yun ng sopas, Dad, para tumaba-taba.
Kain na muna. Mm-mm.
Ayan po si Mami at saka si Andres. Anong merienda nyo, Mami?
Ito ay lunch pa lang ni Andres. Ito ay sopas.
Sopas. Oh, nagluto po si Mami Janet ng sopas.
Yes. Mami, pinapalamig lang natin.
<laughs> Good job. Oh, dyan lang, dyan lang. Sit down. Sit down. Wala kang tsinelas.
Oh, wala kang slipper.
Wala kang tsinelas. Oh, wala kang shoes.
Dito ka lang.
Andres, wala kang shoes. Oo. Sit down.
Sit down dito.
Kukuha yan ng shoes. Oh, let's go, go. Doon, sa malayo. Good job. Layo na namin ni Andres. Lakad-lakad kami. Yan. Oh, pag manakbo, slowly lang. Slowly lang. Oo. Baka madapa ka dyan. Oo. Oh, go, go, go. Go. Go, my boy, go. Diretso pa. Abo, wag dyan. Abo. Yehey, nakaikot na tayo. Doon sa dulo yung sa atin. Doon sa dulo. Oo, sa dulo. Woo! Pagod ka na? <laughs> Let's go back to mommy. Ayan, nakaikot na tayo. Doon sa dulo yung sa atin, Andres.
Ayan, nakaikot na tayo.
Doon sa dulo yung sa atin, Andres.
Oo, sa dulo.
Oo, sa dulo.
Let's Let's go.
Go back to mommy. Go back to mommy.
Let Let's
Let's go back to mommy. Go back to mommy. Oh, no, no, it's a cat. <laughs> Oh, no, no, it's a cat. Let's go. Let's go. No, no, no. Don't touch. No, no, no.
Don't touch!
Don't touch. Don't touch. Good job. Good job. <laughs> Oh, may dog dyan na malaki.
<laughs> Ka dyan ah.
Oh, may dog dyan na malaki. Huwag ka dyan, ah.
Hindi ko sasabihin na amin na. Hindi ko sasabihin na amin na. Titingnan ko kung alam niya. Titingnan ko kung alam niya. Butterfly. Butterfly. It's a butterfly. It's a butterfly. Wala na. <laughs> Wala nang butterfly.
Wala na.
Wala nang butterfly. Okay, let's go.
Fly.
Let's go back to mommy. Okay, let's go. Let's go back to mommy. Let's go back to mommy. Let's go back to mommy. Oh, ba, alam niya guys. Oh, ba, alam niya guys. Oh, alam niya pala. Alam niya pala. <laughs> Ang galing tong batang to. Ang galing tong batang to.
Yay!
Yay! <laughs>
By His divine power, God has given us everything we need for living a godly life. We have received all of this by coming to know Him, the one who called us to Himself by means of His marvelous glory and excellence. Two Peter one to three N.